Aabot sa labintatlong motorsiklo ang nasunog sa isang tindahan ng motor sa Barangay Marilag sa Quezon City. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Dayan, mahigit labing tatlong motorsiklo na ang hindi mapapakinabangan matapos masunog ang isang motorcycle shop dito sa Barangay Marilag, Quezon City. Tanging mga bakal na lang ng motorsiklo ang natira matapos masunog sa Q C. Nagsimula ang sunog sa isang service area ng motorcycle shop pasado alas kwatro ng madaling araw. Nasa isang compound ng commercial establishment nakapwesto ang kasa. Ayon sa katiwala ng compound, nasunog ang lahat ng second-hand na motorsiklo. Walang tao sa loob ng kasa nang mangyari ang pagliyab. Siniguro naman daw ng katiwala na wala nang nakasaksak na plug bago nila isinara ang service area. Mabuti na lang at may nakakita na gwardiya sa sunog.
Nag-iikot ako. Ngayon, nakita ko parang may maliit pala yung usok nung una. Ngayon, nang hinanap ko kung saan nagmumula, na, uh, napansin ko na dito sa service center ng Honda. Ngayon, ginisip, pagkakita ko na talaga may sunog, ginising yung katiwala. Tapos ang unang ginawa namin, pinatay yung main switch para uh, baka hindi na matuloy. Ngayon, tumuloy pa talaga. Kaso nga lang, matagal kami nakakuha ng, ano, ng rescue, kaya tumagal nang tumagal. Ayan. Hanggang sa nagkalabasan na yung mga langis.
Sir, na ano, natutulog po ako tapos ginising lang po ako nung gwardiya namin. Mabilis kumalat yung apoy. Kasi saglit lang, malaki na kaagad yung apoy dito sa labas.
Hindi na kumalat ang apoy sa mga katabi nitong establishmento. Kapag kumalat pa kasi ito, posibleng madamay ang katabi nitong gasolinahan. Hindi bababa sa anim na fire trucks ang rumisponde. Naapula ang sunog mag-aalas singko ng umaga. Sa ngayon, inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang mitsa ng sunog at ang halaga ng pinsala. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.